Isang recipe ang aking gustong ibahagi sa inyong lahat. Piniritong ulo ng isda at iba't ibang mga preskang gulay na ating na-harvest sa ating maliit na garden. Samahan niyo ako. Gagawa tayo dito ng tasty sabaw na hihigupin. Ulo ng isda, prituhin muna natin before natin gawing masarap na recipe. Isang ulo ng isda na masarap ito. So yan lang ang ating isahog, pero dagdagan natin ng mga slices para sa piniritong isda natin. Isang ulo lang ang ating isahog sa ating recipe. Ayan guys, well done ang ating pagprito dito sa ating isda na ito. Ang slices, kukunin natin. Ang iiwan na natin dyan, ang kalahating ulo at gawin natin sinabawan. Yan. Ang maiwan dyan, itong kalahating ulo. Lagyan natin yan ng onion, kamatis. I-add natin ang patola. Yan. Lagyan natin ng mainit na tubig. Ayan, pakuluan hanggang sa lumabas ang natural broth ng ating ulo ng isda na ito. I-add din natin ang ating, medyo matagal-tagal ito eh, long beans. Takpan and hayaang kumulo. Mag-add tayo ng asin. I-add natin ang ating preskang dahon ng kamote. Simple lang, no?
Ang bilis lang naman ito. Yan, i-add natin ang bell pepper. So, isang kulo pa and ready to eat na tayo. Ito na ang ating masarap na recipe. Cover at hayaan muna natin kumulo dyan. Hanggang sa maluto pa ang ibang mga bago natin ilagay. So, sarap na ulam natin. So, ang nagdala dito para sa ating natural broth ay ang ulo ng ating isda, piniritong ulo ng isda. So, dito na ako mag-end. Thank you again for joining me sa aking recipe na ibinahagi na naman sa inyo. Isang recipe na masarap hihigupin ang ating piniritong ulo ng isda. Bye-bye, God bless, and maraming salamat ulit.